Hello there. Ang dapat ang gagawin ninyo kung uh, gusto na ninyong i-year, i itigil na o o i- mababawi ang inyong mga naibayad na, no, ay is to sell, no, o i- maghanap kayo ng ng buyer na pwedeng i- ibenta ninyo o ilipat ninyo ang inyong rights doon sa nasabing uh, uh, property na inyong nabili by installment. Ah, hindi po entitled kayo na ma-refund kasi po hindi naman po kasalanan ng developer, no? Ah, ang nangyari, no? Ibang usapan yun kung ang may kasalanan, kung kaya ninyo ika-cancel yung sale o kaya yung developer ang nag-cancel dahil sila yung may atraso, okay? Halimbawa, nakapagbayad na kayo ng installment for at least two years, no? Ayon sa MACEDA Law, no? Republic Act six five five two, ay entitled, entitled kayo na na ay magkaroon ng refund, no? Uh, entitled kung more than five years na kayo halimbawa nagkaroon ng ng pagbabayad, no? Ay maaaring mabawi ninyo, no, to the extent of ninety percent ang inyong uh, ang inyong uh, naibayad na. Pag less than naman five years ang inyong naibayad, no? But but more than two years na kayong nag nag ano, uh, nagbayad, no, uh, ng installment, ay maaaring entitled pa rin kayo ng refund, no, uh, na fifty percent ng inyong naibayad. Okay? That is kung ang may kasalanan nito ay yung developer at siya yung mismo ang nag-initiate ng cancellation, no? Uh, doon sa inyong uh, sa inyong uh, sa inyong kontrata o nag-default man kayo, okay? Pero in this case, hindi naman yung sinasabi na nag-default kayo, gusto lang ninyong i, i, i mabawi ang inyong installment. Pag sa ganito ay maghanap na kayo ng buyer para ma-recover po ninyo ang inyong installment na naibayad, okay? Ngayon, kung less than two years ang naman ang pagbabayad ng installment, ay entitled lang kayo ng grace period na kung saan magbayad ng installment, no? Uh, na hindi kayo paparos na bibigyan ng uh, penalty interest charges, okay? So yan po ang inyong karapatan, no? Uh, ayon sa MACEDA Law or sa ating Republic Act six five five two. Lamang na kayo pag may alam sa batas.